Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait.
Nagsalita na si Asian Pakboi patungkol sa kontrobersyal na isyu nila ng kapwa content creator na si Cherry White. Isang taon ding nagkasama sina Pakboi at Cherry White at tinangkilik ng mga manonood ang kanilang mga vlogs. Ngayong nadidikit ang pangalan ni Cherry White sa isa pang content creator na si Boy Tapang. Minabuting linawin ni Pakboi ang lahat at tuldukan na ang issue dahil naakusahan ng mang-aagaw si Boy Tapang. Ang katotohanan raw ay minahal nila Pakboi at Cherry White ang isa't isa, ngunit hindi umabot sa puntong naging sila dahil anya ay pinapakiramdaman pa nila ang bawat isa. Emosyonal na inamin niyang kasalanan niya dahil nang nagkaroon sila ng problema ay minabuti niyang umalis. December nineteen pagkatapos ng kanilang Christmas party, hindi na umuwi si Pakboi sa bahay ni Cherry White. Hindi na nila binanggit ang punot dulo ng dahilan ng kanilang hindi pagkakaintindihan. Inamin ni Pakboi na kasalanan niya dahil sa mga oras daw na kailangan siya ni Cherry White ay wala siya sa tabi nito. Lalo na noong naospital si Cherry. Mayroon raw silang pagmamahal sa isa't isa, ngunit hindi opisyal na naging sila dahil sa maaring may hinihintay pa si Cherry White na gawin ni Pakboi na sa kasamaang palad ay hindi nito nagawa. Dumating na rin daw sa punto na hindi na sila magkasundo at madalas na ang kanilang pag-aaway. Dagdag pa ni Pakboi ay masyado siyang naging kampante at lumaki ang kanyang ulo na hindi siya iiwan ni Cherry White. At kaya niyang kontrolin ang lahat. Hindi raw niya napahalagahan ang pagmamahal na ibinigay sa kanya ni Cherry. Nilinaw din ni Cherry White na noong hindi na nagpapakita sa kanya si Pakboi ay wala pa si Boy Tapang sa kanyang buhay. At inakala niya na hindi na ito babalik. May isang bagay raw itong ginagawa na hindi niya maalis-alis, sa kabila ng lahat ng ginawa ni Cherry White para sa kanya ay patuloy pa rin niya itong ginagawa. Kaya dumating raw sa punto na napagod na rin siya kay Pakboi. Dahil hindi nito napapahalagahan ang pagmamahal na kanyang binibigay. Gayunpaman, sa kabila nito ay hindi pa rin mawawala ang kanyang pagmamahal para kay Pakboi. Mayroon namang mensahe si Pakboi para kay Boy Tapang. Saad niya ay nagpapasalamat siya na nariyan siya para kay Cherry White sa mga panahon na wala siya sa tabi nito. Anya, thank you kasi nandyan ka ng mga panahon na wala ako. Nandyan ka ng mga panahong malungkot siya. At maraming salamat na nakita ko kung gaano siya kasaya sa panahong wala ako. At kailangan niya ako. Thank you sa'yo na hindi mo siya iniwan ng mga panahong stress siya sa akin. Stay in love and focus lang sa goal niyo.